Mag-ingat kayo. Kita ninyo. So, buti nakinig kayo sa akin. Kahit pa paano, ngayon may ipon kayo. Ha? Good luck po sa inyo. Ha? Mag-iingat kayo. Sige. Thank you.
Lunes ng umaga, isinauli ni Felisa Esquivel ang susi ng kanyang unit sa Tondominium 1, ang in-vertical housing project na itinayo sa unang termino ni Mayor Isko Moreno. Inabot mismo ni Esquivel kay Yorme ang susi at napag-alaman mula sa alkalde na lumipat na ito ng bahay at guminhawa na ang kanilang pamumuhay. Dahil dito, nag-refund sa kanya ang lokal na pamahalaan ng Maynila ng kabuuang 51,350 pesos. Nasaklaw din ang kanyang buwanang bayad habang naninirahan sa pabahay ng pamahalaan.
Tapos gusto mo manatili doon?
Ano po, ang sa akin lang po, hindi ko naman po gusto manatili doon, wala lang po kasi yung pera ng panggawa. Katulad po ngayon, inaasikaso ko yung demolish, wala po akong trabaho. Dahil nga po din kasi, iniisip ko rin yung tatlo kong anak, yung mga matanda ko pong mga magulang, wala akong matitiran. Saan po kami matutulog, sa labas po?
Kinahapunan, isang pamilya ang lumapit kay Yorme, ang pamilya ni Jesse Boy Postrero, taga Smoky Mountain na nangangarap na magkaroon ng maayos at permanenteng bahay sa kanyang pamilya. Ibinahagi ni Postrero kay Yorme ang hirap na dinaranas ng kanyang pamilya sa Smoky Mountain na umupa sila sa isang ilegal na istruktura at marumi pa ang kanilang tubig. Kwento pa ni Postrero kay Yorme, nag-apply naman siya noon sa housing program ng lungsod pero hindi siya napili sa raffle draw para sa mga benepisyaryo. Naging maganda ang pagkakataon para sa pamilya Postrero dahil bakante ang isang unit nang i-turn over ni Esquivel kinaumagahan. Kaya naman sa loob lamang ng 3 oras, nai-award na agad sa pamilya Postrero ang isang bakanteng unit, bagay na kanilang ipinagpapasalamat.
911, Unit 911, Tondominium 1. Pa-process yung award nila Director. Ha? O ngayon, may masisilungan na kayong buong pamilya. Two bedroom, may banyo, may kusina, aalagaan nyo na lang. Hindi na kayo squatter ngayon. May sarili na kayong tahanan. Ha? Magpasalamat kayo sa Diyos at saka mga nagbabayad ng buwis sa Maynila.
Ang Tondominium 1 ay isang 15-story building na natapos noong February 7, 2022, na sinimulan noong June 1, 2020. Isa ito sa mga flagship housing projects noon ng lungsod ng Maynila. Ito ay may 168 units na may lawak na 42 square meters bawat isa At may amenities din tulad ng elevator, palaruan, parking, maintenance, daycare center, livelihood center at city satellite office. Ipinatutupad ang programa alinsunod sa Ordinance Number 8730 o ang Manila Urban Housing Ordinance na layong tulungan ang mga Manilenyong nangangailangan na magkaroon ng sarili nilang tirahan. Sa ilalim ng nasabing ordinansa, magbabayad lamang ng 2,000 piso kada buwan ang minimum wage earners para sa horizontal o vertical housing units. 5 taon ang nakalilipas nang sabihin ni Yorme na matutuldukan na ang mahabang panahon ng paninirahan ng mga mahihirap sa lansangan, tabing dagat at ilog sa paraan ng Invertical Housing Project ng lungsod.
And this is my lifelong dream. Yung bagay na hindi ko nakamit ng bata ko, na magkaroon ng sariling bahay, na magkaroon ng kasiguruhan na kapag umuwi ako galing sa pier, kung yung bahay ko nakatirik pa. Ito na ang tuldok ng mga pangamba ng katulad ko rin ngayon, na mga nakakaranas ng mga pangambang dinanas ko nung araw. Sa totoo lamang, lumaki akong squatter. I know, alam ko po ang pakiramdam ng mamuhay ng squatter. And I don't want the next generation to have that kind of feeling, that kind of experience.